Mm, masarap in fairness.
Is there too much filling?
Ube croissant. So, ayan na yung ni-roll up ni Fyllia. Hello everyone! Welcome to our channel and kami ang Greek Filipino Family na nandito sa United Kingdom. So for today's video is kahapon gumawa si Fyllia ng ube croissant. So pwede pala yun. Yung ilalagay sa croissant is ube. So kahapon gumawa si Fyllia at gumawa din ako ng siopao. So hindi yan Filipino food ha, pero nakasanayan na natin sa Pilipinas na ang pangmerienda ay siopao. So hope you like this video and enjoy watching! Ayan, nako. Ang lakas-lakas ng ulan. Araw-araw umuulan dito. Yung, yung prutas ng kapitbahay namin, oh, maraming bunga. Yan, oh. Ano yan siya? Crab apple. Ayan. Daming bunga ng ano nila, crab apple. Pero mapakla daw ang lasa niyan. Kaya walang kumukuha. Yung kalamansi ko, ang daming, marami tong bunga, ano, dati, tapos araw-araw kong kinukuha. Ginawa kong sausawan, tapos ito na lang yung natira. Konti na lang, ayan. Tapos yung asawa ko din laging kumukuha. <laughs> Gumawa din siya ng sausawan, so ayan. Nako, hanggang ngayon hindi pa rin, hindi pa rin tumitila ang ulan. Yan, oh, sobrang lakas. Yung kapitbahay namin, oh, ang daming bunga ng apple nila. Kapitbahay namin sa likod. Yun yung, yung pula-pula. Apple yan. At dahil naboboard kami, so nanonood na lang kami ng Netflix. Tapos mamaya pupunta na naman kami ng mga anak ko doon sa aming karinderya para tumulong ako doon. Gagawa si Fyllia ng ube croissant. Ayan, ang lagyan na niya ng ube halaya. Yung, what, what you call that, Fyllia? Pastry.
Uh, pastry, yeah.
Yeah. Lagyan niya ng ube yung pastry. So, mamaya, tikman natin yung ube croissant kung ano kayang lasa nito. So, ube croissant made by Fyllia. Ito yung ube halaya. Nabili ko sa Thailand store. Ano yan siya? Galing Pilipinas. Made from Philippines, ube halaya. So, ayan na yung ni-roll up ni Fyllia.
My future, uh, no, not future. My, uh, how do you say, baker?
Yeah. Chef.
My,
No, not chef. Yeah, baker.
my baker. Tignan niyo yung ginawa niyang croissant. Oh.
Should I make some plain ones? Or all of them will be?
Put all of ube. So excited na akong matikman ang ube croissant.
Okay.
Ano kayang lasa niyan? Ayan na yung siopao dough na nagawa ko kanina. So nakagawa ko ng nine pieces na dough. At ito yung filling sa siopao.
Eh, excuse me.
Siopao asado ng konting toyo lang kasi naubusan na. Ayan yung croissant na ginawa ni Fyllia.
Ayan.
Ayan. Yummy, yummy. Ang aking magaling na baker, si Fyllia. Here she is. Ayan.
And
Parang si Dora the Explorer dahil sa buhok niya. <laughs> So, yeah, that's better.
this is better.
<laughs>
Yummy croissant. Oh my god, croissant.
Try the croissant.
It's hot. It's hot.
It's hot.
Throw it.
Try Fyllia's croissant.
Excuse me. Need to go. There you go.
Careful. <laughs> Is
Too hot.
it nice? Is it nice, the ube croissant? Yeah.
The nice one too hot filling.
May, uh, may try.
Hot, hot.
Ito yun, oh. Ube croissant. Ayan. Tikman ko nga. Mm. Masarap in fairness.
Is there too much filling?
Ube croissant. Sobrang masarap.
No, I'm the only one right now. Mommy, is it?
So try the siopao now.
Can we half it? Fill it half it, or give me a small piece.
Shall I?
I don't feel like eating.
Shall I have it?
Try the siopao made by me.
Yes, because I don't. Yes, you can have it because I don't. Because I don't feel like eating.
Let's make sure. From exchange to the croissant, I'm gonna eat your siopao.
Can I have a smaller piece? Please, can you can I please can I have a smaller piece? Because I don't feel like eating.
Here you go.
Thank you. I got the big one.
Okay.
Mm.
Pagkani?
This is so yummy. Look at the filling.
Yeah.
It's so soft. Just look at it.
Mm. Siopao asado.
It's so soft and yummy.
Do you like it, Fyllia?
The bun is soft. The filling has a really good spice with some chewy meat.
Yeah.
It's good combination. Thank, thank you for cooking this for us. It's delicious. ten out, no, ten out of ten.
Yeah. Si Jackie ayaw kumain. Kumain na kasi siya ng pizza. You want some more kasi? You're full with the... Or you still full?
I don't feel like eating.
Kumain na yan sa ng pizza. Gumawa si Pila kanya ng pizza.
But it's really yummy.
Kaya...
Thank you, Mommy.
Kaya <laughs> busog pa. Pati si Jackie ayaw nang kumain.
Now I want to.
So, ano ko na lang yan. Mamaya ko na ipapakain sa kanila. Pag gutom sila ulit.
Better than the processed foods.
Yeah. Yeah, si Bea, gustong gusto ang siopaw. Sarap na sarap sa siopaw. So, bukas ulit.
I'll be your
Tomorrow again. Mix up. Grabe ng kaguluhan ngayon sa Pilipinas.
Hi.
Grabe ang corruption. So, nakita ko sa balita. Grabe na palang corruption doon, no? Grabe si ano, si ano ba yun? Si Martin Romualdez tsaka si Zaldy Co. Hinayaan lang pala ni ano ni President Marcos ang pangungurakot nila. Grabe, trillion pesos. Sayang yung mga tax na binayad natin. Siyempre nagbabayad ako ng tax doon kasi may ano ako doon. May may bahay kami, tapos yung ano, yung tax ng bahay, tapos yung building permit.
Um, hello.
So marami din kami binabayarang tax, tapos nako, doon lang pala sa mga kurap na politician mapupunta.
Yeah.
Sayang yung pinaghirapan natin. Nako, sana yung mga kurap dyan, mawawala na sila sa ano, sa Pilipinas. Sana pupunta na sila ng Mars o sa Moon, kung saan lupalop ba sila mapunta. Basta wala na sila dyan sa Pilipinas. Sayang yung pinaghirapan natin. So ayun, nakakadismaya, di ba? So ayun, maraming maraming salamat sa panunood nyo at sa pagsuporta nyo sa mga vlog namin.
Hello.
And maraming salamat.
We love you.
<laughs> And maraming salamat din sa pag-subscribe nyo sa amin. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please i-subscribe nyo ang channel namin. And please like and share our video na rin. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. And see you in the next vlog. See you soon.
Bye.
Bye-bye. Bye.
Bye.
Kiss, kiss. <laughs>